47 inches.
Oo. Sure buyer ka ba, boss?
Oh, boss. Ah, bali magkano pala yung sa ganyan, boss?
Bigay ko na lang sa'yo na ano, ng mahirap, mahirap na maghanap ng gantong klase ng kawa ngayon. Di mo napanood sa KMJS, presyo nila 200,000.
Oh. Ito na siguro to. Boss! Boss!
Ah.
Ano may-ari nito?
Ha?
Saan pwede mag-parking? Kayo, mag kayo may-ari nito, boss?
Ah, parking mo na lang dito sa kabila.
Ah, sige. Ayun.
Ano yan?
Ayun. Dito sa kabila, boss.
Ah, parking mo lang.
Boss, ikaw yung kausap ko. Ikaw yung kachat ko.
Ah, ikaw ba yan?
Ah.
Ano kailangan mo?
Ah, ito sana eh. Ay, malaki pala siya sa personal na boss, no?
Oh, malaki yan. Di ba sinabi ko naman sa'yo sukat niyan eh.
Oh. Bali, bali ilang ano yan, boss? Ilang inches yan, boss?
47, 47 inches.
47 inches.
Ah, pero may mga kasama pa yung maliliit.
Ah, asan ba yung mga kasama niya, boss? Yung pinakit, yung pinakita mo sa akin.
Maliliit yan sa loob ito. Ah, ito, tignan mo. Yung mga size na gusto mo, meron yan 22 inches, 20 inches, 19 inches.
Ay, ito no. Ah.
Mga size.
Bali ito, 47 to, boss.
Ah, 47 yan.
Ito yung pakay ko dito, boss, eh.
Di ba malaki na hanap mo? Tulad sabi mo sa akin.
Ah.
Hmm.
47 inches.
Ah. sure buyer ka ba, boss?
Oh, boss. Ah, bali magkano pala yung sa ganyan, boss?
Bigay ko na lang sa'yo na ano, ng 12.
12,000?
Hmm, 12,000. Mahal ko na nabili, 1.5 eh.
Mas masyado mataas yata sa 12,000 to, boss.
Hindi, mataas talaga yung size niya.
Oh.
Mataas size, mataas yung size niya.
Bali hanggang balakang ko, boss, no?
Ang malakang yan.
Oo. Wala nang bab wala nang bawas doon, boss, sa 12,000?
Gusto mo, putulin natin. Kano?
Ay, hindi ko na magagamit yan, boss, pag pinutol mo.
Hindi, yung kasi yung price ko, tulad nga nasabi ko sa'yo sa messenger, fixed price na tayo doon.
Nabili mo lang, boss, 1.5 tapos bebenta mo sa akin 12,000.
Eh, syempre, ganun ang negosyo. Hindi naman pwedeng magpalugi tayo o tutubo lang tayo na maliit eh. Kanya-kanya diskarte yan.
Eh, bala ko sana, boss, bilhin ko na lang 2,000 eh, para may tubo ko na 500 eh.
Ay, hindi kaya. Hindi kaya. Sobrang barat mo naman. Yung, yung 500 na kita ng 2,000, pinagmerienda lang namin yan.
Hindi.
Pero pa yan.
Hindi, kumita ka naman, boss eh. Kikita ka naman ng 500 eh. Nabili mo lang 1.5 eh.
Ganito na lang, bibigay ko sa'yo ng 2,000 yan. Pero bubuhatin mo papunta sa inyo.
Oh. Hindi, hindi ko kaya yan, boss.
Hindi, hindi. Basta ako, fixed price ako, fixed price ako sa 12.
Ang bigat niyan. Ang bigat niyan.
12, fixed price ako dyan.
Hanggang 2,000 lang ako, boss eh.
Ay, hindi kaya.
Ayan, nagdala pa nga ako ng ano, tricycle para madala ko na siya, oh.
Sa tricycle na dinala mo.
Oo.
Baka mas mabigat pa tong kawan na to kaysa sa tricycle na yan. Baka hindi pa siya magkasya dyan.
Hindi, yun lang kasi yung kinaya ng ano ko eh, ng budget ko eh.
Boss, pagka ang budget mo maliit lang at di kaya, maluwag naman yung daanan, pwede ka na umalis.
Oh. Hindi, boss. Ang layo ng pinanggalingan ko, boss. Nag di ba nag-usap na tayo sa Messenger, boss?
Hindi, ikaw, ikaw lang naman nangungulit kasi sabi ko naman sa'yo, fixed price na ako sa 12,000 eh. Mahal-mahal ang bili ko dyan, 1,500 eh.
Oh, 1.5. Ang 1.5 lang pala, boss. 2,000, boss. Hanggang, hanggang dun lang talaga ako, boss.
Hindi, boss.
2,000.
Hindi kaya yan, boss, sa ano. Sige, salubong na lang tayo.
Per, per kilo mo lang binili, boss, oh.
Salubong na lang tayo, boss. Sige, bibigyan kita last price.
Magkano, boss?
11.9.
Eh, boss, lugi naman ako dun. Galing pa ako ng DRT, oh.
Hindi ko naman kasi sinabing pumunta ka.
Bulacan.
Nagulat na lang ako. Pumunta ka na lang dito kagad. Nag-uusap pa lang tayo sa messenger eh.
Eh, kala ko kasi okay na okay ka na sa 2,000 eh.
Hindi, hindi, hindi kaya yan, boss. Hindi kaya. Mahirap, mahirap. Mahirap na maghanap ng gantong klase ng kawa ngayon. Hindi mo napanood sa KMJS. Presyo nila, 200,000.
Oh. Eh, hindi naman totoo yun, boss eh.
Hmm.
Pinanood ko yun, hindi naman totoo eh.
Pero ba't, ba't pinapalabas sa TV? Sabi nila 200,000 daw. Tapos kalating kalating milyon.
Eh, hindi na. Hindi naman totoo yun, boss.
Siguro.
Huwag kang ma- ano, maniwala dun sa sabi-sabi, boss.
Tini-TV nila, no?
Ano, boss?
Hindi obra, boss. Hindi obra.
Oh, sige, 2.5, boss, 2.5. Tubo ka na ng 1,000, boss.
2.7, sige.
2.7.
2.7.
Oh, sige, deal. 2.7.
Kaso hindi kita tutulungan, ikaw lang magpapasan sa ano.
Ay, hindi ko kaya to, boss.
Kaya mo yan, ikaw lang mag-ano. Ikaw lang, ikaw na magpapasan mag-isa niyan sa ano.
Hindi dito.
Gusto mo magpatulong sa kanila, ayun oh.
Tatrabaho, boss, eh.
Ay kuya, tulungan niyo daw siya.
Ako, nako.
Ala, ayaw nila, ayaw nila. Ikaw na lang. 2.7 mo lang binili, ikaw na lang magbuhat niyan. Bahala ka dyan.
Hindi ko kaya, boss. Mga bigat, eh.
Ha?
Mabigat.
Kaya mo yan.
Kaya ba dun sa ano, sa tricycle?
Kaya yan. Uh, tutulungan ka namin, bili mo ng 12 mil.
Wala, boss, di ko kaya. Pinag-usapan lang natin, 2.7, tapos bibili mo, 12,000.
Oh. Eh 2.7 nga, pero ikaw mag ikaw magbubuhat mag-isa, hindi hindi ako kasama.
Hindi, boss. Kala ko nag-usap na tayo ng 2, 2.7, boss.
Ano pas 2.7 nga, oh, deal na tayo sa 2.7. Kaso ikaw lang mag-isa magbubuhat niyan. Lalagay mo doon, oh. Yun, sa tricycle na yun, oh.
Eh, paano ko malalagay dun, boss? Kabigat nito, boss.
Hindi, bahala ka na. Ikaw na mag-ano, ikaw na didiskarte niyan. Paano mo siya ikakarga doon sa ano? Napakalaki pa man din yan, oh. Ay, di, ganito na lang. Ito na lang kunin mo. Sige, bibigay ko para makuha mo. Yan, kaya mo na yan. Meron pa mas maliit yan.
Hindi, kailangan ko nga malaki, boss, eh.
Eh, bahala ka. Hindi mo naman siya kayang, hindi mo siya kayang ikarga. Paano mo siya ikarga?
O kaya, boss, ano, tawagan ko na lang yung ano ko, yung mga kapatid.
Hindi pwede. Ngayon, ngayong araw lang natin usapan yan. Hindi pwede magtawag ng mga ano.
Hindi, boss, pinag-usap.
Ikaw, boss, ba, pwede ka naman magpass eh. Pag di mo kaya.
Kala ko bang pinag-usapan na natin, 2.7, tapos ngayon,
2.7 nga, bibigay ko nga sa 2.7, pero ikaw mag-isa magpapasan dun sa tricycle. Ayun oh. Eh, ayoko naman nilang tulungan oh. Yung mga tao tambay dun sa ano oh.
Ayoko nilang.
Oh, sige, ganito na lang boss. Oh. Bayaran ko ng 12,000 so 12,000 to tapos ikaw mag, maglalagay doon sa tricycle oh.
Ako lang mag-isa.
Oh. Ano, deal ba?
Hindi ako papayag. Magtatawag ako. Ayun oh, mga kasama ko oh.
Hindi, yun yung pinag-usapan natin, 2,700, tapos tataasan mo ako ng 12,000, tapos ako pa yung gusto mong maglagay dun sa tricycle.
Hindi, tapos ako naman ngayon gusto mo magpasan doon sa ano para nagkakalokohan na tayong dalawa eh.
Hindi, boss.
Napakabigat niyan eh.
Wala, hindi ko kaya, boss.
Paano? Pass na lang.
Basta lang, boss. Hindi, hindi ko kaya yung...
O sige, umuwi ka na. Wala kang ano.
Ay, cellphone mo, boss.
Ay, sa'yo ba to?
Baka maano pa sa'yo.